Yo, what's up?
Hey, what's up?
Dog style, dog style. <laughs>
<laughs> Ano joke mo ay?
Rap, rap. Rap, uy.
Rap artist!
Kakaiba ang gimmick mo, rap artist.
Ano po yan? Ano po yan?
Kompleto na ni.
Ano po yan? Ano po yan?
Wow.
Ano ba yan?
Taya na ako at ba?
Ano ba yan? Uy, tarantado ka.
This is French fries and the Naga City, ano, finest. Ang sarap-sarap nito. Tikman ninyo.
Kahit hilaw pa.
Kahit hilaw pa, Dinala nito.
Masarap. Yummy.
Nanggaling pa to sa Sabang. Putang ina, kumakain ito, namamatay na.
Eh, ano na ni Mayo itong hayop na ni Mayo gato.
Ops, Chinito Loco.
Mayo nga ning gatong hayop.
Chinito Loco Loco.
Luto yan.
Puta! Alo yan.
Alo!
Luto yan, hayop ka. Masabawon yan.
Ops, okay na. Bulsa.
Duwang babae, boy, kailangan mo sa akin.
Ops, mga chef po yan. Chef, Chef Toog. Chef Mamong.
Chef Boy Momo. Ang gatong mo, Noy!
Uy, kaya na yan, Noy! Ano, dakulo na yan hanggang matapos yun, ah. Ulo na yan.
Ops, banat. Isang minuto.
Gutom na pala si Hermano.
Hoy, Peach. Peach, banat.
Chibog, nagchibog ako kay kakeni mo sa house, chibog tilapia po.
Peach, banat na peach. Peach, banat.
Hindi na barkada ni.
Isang minuto, oy, banat.
Dulagan ko, ayaw.
May lasa, Ben!
Kasi hindi yung gano'n yan.
May lasa, Noy.
Rap, ma, rap.
Rap artist.
Ito na naman bumabalik. Sa mga tiro-tiro lang. Mga positive boy. Di na uura. Ito na ang mga banatan mo. Na palagi pangayabang hawak.
Ops, banat. Boy Toog. Oy, Boy Toog. Ikaw na. Ikaw na! <laughs>
Ano mo, baka may
Mama naman. Boy Kayab. Boy Kayab po, Boy Kayab. Mag-ingay kay Boy Kayab. <laughs> Ops, Boy Bata. Boy Bata. <laughs> Oy, Boy Toog. Kumusta yung birthday mo? Halika nga dito, madilim dyan eh. Wala akong pake dyan sa chicks na yan. Chicks silog lang yan. May itlog yan. Sarap ng niluluto, oh.
Puro ano, oh, puro patatas, oh. Puro patatas, oh, niluluto, oh. Ano to, tarantado to, oh.
Huwag maon kay. Joke lang to. Kaya daw.
Oh. Chef, chef. Kanina, papaliyab ng ano.
Boy Ukag!
Mag-ingay kay Boy Ukag. Boy, ano, Boy Panot.
Chef Boy Logro. Nagpaparatira nila kaduha na yung tela. Malo mo, dakulong corned beef.
Very good.
Baliktad iyo.
Oh.
Boy Ukag.
Alright.
Dakulong ko ng corned beef, ma. Mapagod ako sa sini lang. Pagod lang ko dikit.
Yung
Mga.